Mga master, magandang umaga. Dito ako sa talungan ko. Nag-ano lang ako, nagbisita saglit, tsaka nag-ano na rin. Nag-ani na rin ako nung kapiranggot na bunga na naiwan. So, ito yung talong ko ngayon. Ito, silipin natin yung mga talong ko mga master. Ayan. 5 buwan na to, pero sa ngayon wala na siyang bunga. Ayan, makikita niyo yung ilalim. Wala nang bunga. Naubos na yung bunga ng mga nagdaang linggo. Ang nangyari kasi dito, kaya naubos. Biglang dami ng bunga. So ngayon sa sobrang dami ng bunga, hindi na nagawang umusbong yung mga talbos nito. So pagka ganoon, tigil na rin yung pamumulaklak niyan, tigil na yung pamumunga. Pero ang kagandahan dyan mga master, pagka naubos na yung bunga niyan, kagaya nitong akin, applyan nyo lang ng ano ulit, applyan nyo lang ng abono. Tapos mag-spray din kayo ng foliar. Bubunga ulit yan, kagaya nito. Ito. Makikita ninyo yung mga talbos niyan, marami ng ano ulit. Marami ng bulaklak. Ayan. Yung ginagamit kong foliar dito, Grow More na foliar. Mataas yung kalidad ng calcium tsaka ng boron. Napansin ko kasi dito nung mga nagdaang linggo, itong mga bulaklak na to, marami ako nakikita nalalaglag dyan sa ilalim. So ngayon, naghanap ako ng foliar na mataas yung kalidad ng calcium tsaka boron para kumapit, para maiwasan yung pagkalaglag ng mga bulaklak. After ko maglagay ng foliar, nag-abono rin ako. Ang ginagamit kong abono dito, 111-14 lang. Pero hindi ako nag-a-apply ng yung basal na tinatawag mga master, yung buo na abono. Ilalagay lang dyan sa puno. Ang ginagawa ko sa akin, nilulusaw ko sa tubig para mabilis tumalab. Tapos ididilig ko lang dyan sa puno.
Maliban dyan, mayroon tayong ito, mga ganitong dahon. Inatake ng thrips. Thrips or mites lang naman ang umatake dyan. Ang ginamit kong insecticide dyan, yung Abamectin na insecticide. So nakaisang spray pa lang ako nun. Pero ayan, makikita nyo kaagad yung epekto nun sa talbos. Nagbago agad yung itsura ng mga talbos na. So ayan lang muna mga master, siguro mga isang linggo mahigit. Update tayo dito. Marami na ulit bunga to. Kailangan ko lang siyang alagaan ng konti para ito mga shoot borer na to mawala. So, ayan yung talong natin ngayon.